Okay, ikaw may mo yung una kay ikaw may nakabalo. <coughs> Upla. Sel. Pasel. Tamasel. Wala man. Close man tanan. Holiday I'm man ron. Pero naagi he, hapo mga kuan ya yeah. yan yeah, yan yeah, ay oh murag ka ng marked ya okay? yeah. Mm -hmm. koan, marked. No, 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 yeah. tadi has kuan mga mark mo dito sa tadi to yeah, okay mo dali na mm -hmm. <laughs> Wala lang. Wala lang kay pang matured man na, pang adults man ng kuan. Ganun gi pa Kuma mama, kuma om. oh ya, yeah. nindot na om. Oh. Kailangan siya mama. Ya. Yeah. Jenara. Katuk budget ka. <laughs> Hinay, mahulog ng isa. O, daw na kay na, na little. Daw na. Oops, ala. Ang na, ako na. Okay. Ito na to kung nakabalo pa baka. Nanu, nana. Si nanu, o nana. Oh, nama. may mga may mga candles. Ay, hey, dahil. Oh, wait lang dahil. Ay, wait lang dahil. Ay, wait lang Die ein oder anderen Sachen. <laughs> <laughs> ist echtes Silber, zusätzlich mhm. vergoldet. Und die Aktion 3 für auf die gesamte Kollektion. Okay. Let's go. Ja, yeah, ja. Yeah. Dari ko na ta, dari ko na tanaw, tanaw na dari. Day end, na mga baligya, dari o mga tentent, na mga smoke. Baligya sila, day si... Kaso lang, na ka kauban, gusto nang mo mm -hmm. uh -huh. sulod sa <the> Kuan, di pa hindi? mo mm? asa daw bi? O siya mo siya magkuan. Kung kabalo kabalo daw siya asa daw ko no last time. Inde. Siya akong mm. <laughs> Siya magkuan ug asa kang na remember pa budget niya tanaw na tugasa taman ng iyang iyang remember iyang naaalala kung asa sila last time kung asa mo last time na mga baligya diri so. oh so na yung tamang tanatan oh kasi lang gusto na dyan siya sa kuwan. Yung mga baligya, oh. Taghan. So, ako, basunod-sunod lang ko niya kay tanaw na tugasan ni siya padulong. Ay, ito sa... <laughs> Kabalo na siya. Oh, as Asa man. Dali. Dali. <laughs> dali ko no, dali. dali. Sa man ang dali ay ah? inday. Mm-hmm. Mm-hmm. Gitugnaw na oray ko. Tugnaw eh. Walay sunshine. Diri mo inda ni sa kay mo ani? Ha? Ni Sure ba? Diri mu indah iya? Gimana ini Diri, si Nara syurkan gak diri ta. Disuruh mu ha? diri? Hah? Baka, diri, bakal dili, bakal dili tuh sebab bakal syai-syaai. iya. Baik, iya. iya. Okay. So, nangita ni Og. Huh? Shannara. Ani ma? Shannara? Patay? Ya? sus ginoo ko mura man po Pilipinas way Moni Moni Okay dan hindi pa idig mag okay so ako Ah, diri nih? Ah, anaka to odeshya giud mm biyak. -hmm. Mm -hmm. Asa mo ta maglingkod. Dere ni kanang dool dool lang ta dool lang ko mo nga asa ka mag permi permi lang? <laughs> <laughs> okay. Mm -hmm. Di ba ni Daku para nato? Okay, dai. Asa imuhang sapatos muna. Imuhang sapatos. <laughs> ha? Ya, <laughs> ya. Yeah, yeah, imuhang sapatos muna. Tuad to dito. Oh, diri Magtanggal ka sa imong kuan. Adara. mag have fun ka ha, mag-iingat. Okay. O mag-change ka sa imong tanggalin mo yung hose mo. jo tsya kay panington inya oke مش overdriven kay daghan na kag mga garas manjo yoboy dra ko mangok oke okay. balik tadi 我。 Okay, first pass. Kiss mama, kiss mama, first pass. Okay. Okay lang, anak, okay lang. <coughs> oh, ibilin da na siya. Ako, akong sapatos? Yeah. Really? Okay. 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 Ist Okay. auch Okay. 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 Okay.